테이프 붙여놓은 거고 나머지는.
Let's go, let's go. Oh, let's
Hello guys! May kukunin kaming diaper ni Jeio. Ayan, tingnan sa camera na kaya na. Binili namin siya ng mura lang kasi kung bibili namin dun sa uh, may palengke, sa bilihan ng mga diaper, sobrang mahal. Kaya binili namin sa Carrot na mura lang. Malaki na save namin. Kaya samahan nyo kami, punta namin yung uh, lugar kung saan kami, kung saan namin kukunin yung diaper. Ayan, papunta na kami. <laughs> Ayan, nilagay namin si Jeio sa stroller.
Tingnan ko tapat.
Ayan.
Tapos ano ba sabi ko sa'yo? one oh three, one oh zero.
one oh three. Dun sa kabila yun. Oh. Yan. Tapos yung puntahan namin, and dyan, dyan, kabila, sa likod niyan. Yan, sa likod ng building na yan, doon. Pero dito kami dadaan sa, dito sa kalsada. Hindi kami mag-shortcut kasi mahirapan din yung si Jeio.
Hindi tayo, hindi tayo dadaan dyan? Hindi tayo sa kabila?
Dito tayo daan sa, dito yata pala.
Sa highway?
Oh, sa highway tayo dadaan. Ah, dito kami dadaan sa highway pala. Kasi pag doon tayo dadaan, maraming lamok. Dito pala kami dadaan sa highway kasi doon, pag doon kami, medyo maraming mga puno doon, malamok. Kaya sa highway na kami dadaan para hindi lamukin si Baby Love.
Tingnan mo yung hita niya, baka may
Tignan natin yung hita.
Andito maraming lamok kasi maraming
Oh. Medyo madilim na ngayon. Kasi maliban sa maulap, ay papasok na yung winter. Ah, hindi pala. Autumn pa pala. Papasok na yung autumn, tapos na yung summer dito. Kaya medyo madali lang dumilim. Mga seven o'clock, madilim na siya. Unlike pag summer, kahit mga eight o'clock, maliwanag pa. Kaya medyo madilim na yung kalsada. Yan, oh. At saka <laughs> medyo traffic konti pag ganitong oras kasi uwian na yung mga trabahante.
very light.
Jeio? Jeio?
one oh three ah!
Seryoso yan si Jeio pala. Ayan, dito na kami. Ayan. Ayan, dyan, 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 dyan kami kukuha ng uh, diaper ni Jeio. Dito kami dadaan. Tingnan natin si Jeio kasi baka may lamok na naman. Medyo nagbabago na yung kulay ng dahon, oh. May dilaw-dilaw na siya, oh. Kasi sa madaling araw, eh, medyo malamig-lamig na ng konti. Kaya nagbabago na rin yung kulay ng dahon. May dilaw-dilaw na.
Ah, dito na sila.
Annyeonghaseyo.
<laughs> Hello? Hello? Hello?
Ayun, one oh three han. Dalawa one oh three eh.
Ha? Ayun ang one oh three.
Kaya nga, bababa naman, ta bababa naman siya.
Diyan, diyan namin kukunin yung diaper.
Let's go.
Hello? Aling kuwan daw?
Hindi, sabi ko, may message ako pag nandito na, hindi na ako aakyat sa taas.
Hmm.
Ito na lang tayo.
Doon ba?
Ayoko nang umakyat at mabigat si Jeio eh. Di ba?
Andito na kami at hinihintay lang namin na bumaba yung Koreano. Kaya may message pa ng asawa ko. Inip na. Jeio? Naiinip ka na? Ha? Huwag nang mainip. Ay, sige.
이건 요거 딱 한 개 쓴 것만 테이프 붙여놓은 거고 나머지는 안 뜯었어요. 네. 감사합니다. 잘 쓰세요.
안녕하세요.
Ito na.
Ayun ang Korean.
Diaper ni Gio.
Four packs.
Yan na. Malaking gamit yung stroller, oh. Diyan nilagay yung <laughs> mga nabili. Huwag hindi mo ilagay lang sa lagayan. Ikuha na lang, hang na lang. Yung iba. Huwag lang lahat. Para hindi mabigat.
Dalawa na.
Mm. Ah, nainit na si Jeio. Ah. Ito yung malaking uh, tulong ng stroller eh.
Oh, tapos.
Tatat na. Naiinis na tata-tata na.
Oh, let's go, let's go. Oh, let's go. Let's
<laughs> Ayun, pauwi na kami. Nakuha namin agad yung uh, diaper. Mabilis lang kasi malapit lang kasi sa bahay namin. Mga ten minutes lang yung nalakarin. Ayan, malaking gamit yung karga yung mga diaper. Hindi lang si Jeio. Oh.
Highway na. Wow. Ang my love namin. Traffic. Na, inaantok na.
Inantok na.
<laughs>
Uh, nabibili namin guys, yun yung mga tira ng mga Korean na, kasi yung mga Korean, bumibili sila ng pangmaramihan.
Parang maramihan, bultuhan.
Bultuhan yung mga binibili nila. Tapos kung
Hindi katulad ng sa ating mga Pinay, ano, tayong mga ano, ano.
uh,
Kasi kapos tayo sa budget eh. Eh, yung mga Korean, ano eh. Pag bumili sila, box-box.
box-box yung mga binibili.
Pati magat, pati milk.
Kaya pag may mga tira, binibenta nila.
Pag nalakihan.
Tapos yung mga iba, yung mga konti lang yung pera nila, tapos medyo uh, mga tawag doon, yung mapagbigay talaga ng mga Korean. Minsan, binibigay nila ng libre lang. Walang bayad.
Correct.
Pero bihira lang yun pag mga diaper.
Saka gatas.
Tsaka gatas. Ayan, pauwi na kami, saglit lang. Ayan si Jeio. Jeio, saglit lang tayo gumala na. Antok na.
Buti na lang may mura, no? Hindi, hindi mabigat sa bulsa ang...
Buti na lang may Danggeun, may Danggeun app dito sa Korea na pwede ka makabili ng mga mura. Kahit hindi siya bago, pero pwede pang magamit.
Hmm, hulog na yung shoes.
Mahulog yung shoes. Mahulog yung shoes.
Bye-bye. Bye-bye na, Papa.
Bye-bye.
Apa, bye-bye na.
Bye-bye na. Bye-bye. Salamat sa inyo guys.
Bye.
Salamat sa panonood.